Okay, so mga kalibot, makalipas ang isang oras na biyahe natin guys. Dito tayo sa sentro ng Valencia City. So mga kalibot, uh, dumaan tayo ng surplus and meron tayong nakitang malaking tent. Kasi guys, doon nag-camping tayo nakaraan, kulang tayo ng mga tulugan. So ito guys, good for ten daw to. So pinapacheck natin kung ayos siya. And kung ayos, kukunin natin. Oh, grabe guys, ang ganda. Tara guys, pasok tayo guys.
Ay, yung hapin dito sir.
Uy, tignan niyo guys oh. Kasyang-kasya ako. Pwede ako makatayo. Wow. Meron pa po tong ano?
Mayroon pang malaki anak, ganyan.
Ah, para cover sa ulan.
Sa ibabaw.
Oo.
Sa ibabaw, sir. Mayroon din panig.
Ma ah, may banig din. Magkano po ito?
nine thousand.
nine thousand guys, nine thousand. Sige mo. Okay lang sa nine thousand. Ganda.
Sir, ang original price ani is twelve thousand.
Ah, twelve thousand.
nine thousand ang last price.
Okay. Sige, sige.
Oh, sige na, good na, good.
Go na to na, go na, go na.
Go na.
So mga kalibot, kakabili lang namin ng aming uh, malaking tent, good for ten persons. Yan guys, sa E O, Korean Surplus Wholesale and Retail. Yan, located sa Purok Dos, Lumbo, Valencia City, Bukidnon. Pagpapunta kayo ng Marama, galing ng Valencia City, bago mag City Hardware. Guys, oh. <laughs> Pang-camping natin.
Ito na yung pinakamahaba naming biyahe so far.
From summit ng Anahaw, pupunta kami guys ng Laguindingan Airport. Mula doon, lilipad kami papuntang Cavite. Eh, makauwi na kami sa wakas. Para makasigurado kami na uwi ka ng Cavite.
Oh, uwi naman na!
Oh, hindi, makasigurado kami na andun ka.
Ano ka?
Oh, na, kasi sawa na kami sa iyo eh.
Hello! Aroy ko!
<laughs>
Mga kalibot, narinig niyo yun. <laughs>
Sawa na ano, sawa ng manermon.
Are you excited? We're going to Luzon na.
When I wake up early in the morning, and when I come home at night, everything is covered in darkness, and the sun is out of sight.
Oh, Kuya Bal.
I guess
Akala ko nagpagawa ka. Ayos na. Kinakaya ko na yung jeep eh.
no light. Ever since you left, there's been nothing but a cloud sky, and there's no day, it's only night.
Kaya nga eh. Okay guys.
I try to
So guys, okay na siguro to. Uh, observe na lang natin kapag talagang maingay pa din, hinto ulit tayo. E hanap tayo ng vulcanizing na may silong. O kaya, patilan muna tayo ng ulan. So ngayon mga kalibot, babiyahe tayo papuntang Laguindingan Airport. And kanina, narinig namin na medyo maingay yung gulong natin. And yun pala guys, kasi maluwag yung kabit nung nagpa-vulcanize tayo ng nakaraan. Dito tayo ngayon guys sa Valencia. And kita nyo guys sa lakas ng ulan, no? Pero syempre, safety first.
yeah, yeah.
Guys, ang daming huminto guys. Parang ano yata eh, may checkpoint. Ang dami na kintong motor saka mga truck. Hello sir, magandang hapon po.
Hello po.
Papunta kaming C T O sir. Opo.
Tabi ko lang.
Ah, sige, salamat sir.
You go just like lightning from a clear
Thank you po.
So mga kalibot, akit namin yung motor.
sky.
So mga kalibot, biyahe tayo papuntang uh, Laguindingan. Dito tayo sa Malaybalay. Ikakarga natin yung motor natin guys kasi umuulan. Pag ganitong mga umuulan guys, mahirap pag motor. Kaya basta pa natin sa jeep natin para lahat tayo hindi mababasa.
Every day you make mistakes, but heroes know that's what it takes.
So mga kalibot, laking tulong talaga na meron kaming ano, sampahan ng motor dito sa likod. Kasi sa mga ganitong pagkakataon na walang gusto magmotor sa amin at umuulan talaga, at least safe.
When you're down, you close your eyes, feel the raft of all the lies.
Tayo. Yun. Uy, si Tracy Reds!
Float your troubles out to sea.
<laughs> Guys, hanap tayo ng snack guys.
Be the best that you
Uy! Uy, parang marami tayong makuha dito ah.
Bear Brand, Bear Brand.
Oo, ito, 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 ito.
Yan, Papay guys.
Oh, ito, ito, ito.
Papay.
Yun!
Ooh.
Ito.
Ooh, yan.
Yay! Guys ng drinks. Ito pwede.
Ako na nga, kukuha para kay kuya.
Ah. Yun! So guys, nood mo tayo ng ano, Netflix guys habang bumabiyahe. Sakto, malakas ang ulan. Masarap manood ng pelikula. Hindi ka makanood ng pelikula.
Ah, hindi manood din ako.
<laughs> Yan guys, malakas ang ulan, no? Si Lito nanonood si Lito eh.
Manonood siya para kay Kuya Bay.
<laughs> Para may kukwento niya mamaya kay Kuya Bal.
Kwentuhan sila mamaya.
Tapos dito mga kalibot sa kwarto. Yan, si Jo tulog. Si Mami gising, si Jace gising. So mga kalibot, makalibas guys ang more or less one hundred kilometers na biyahe natin. Dito na tayo sa Barangay Damilag, Manolo Fortich guys. So bali dito iwan yung jeep, pero mamaya hatid tayo nila Kuya Val papunta sa airport.
Woohoo!
So guys, andito pala tayo kala Kuya Pater. Sa bahay nila, bali dito mag-stay si Kuya Bal. Andiyan kaya si Kuya Pater. Ayun!
Ayun! Hello po! <laughs> Hi!
Kamusta?
Hindi, ano lang po. Uh, mamaya, babiyahe kami on papuntang airport, hanap ng jeep.
Oh.
Sama namin si Pater.
Oh.
Parang pagpauwi ni Kuya Bal, meron siyang kasama.
Oh.
So mga kalibot, ito yung family natin dito sa ano, Damilag, kila Kuya Pater.
Sa Cagayan naman sila Ate Nads.
<laughs> Sa Cagayan, sila Ate Nads.
Sa Gingoog sila Kuya Joe.
Oo, oh, Kuya Joe. Sa Malaybalay, kila Ate Gang. Buti, hindi ka umalis.
Ano, dito lang ako eh.
<laughs> Kamusta naman dito Kuya Pater? Okay lang?
Okay lang, ayos lang.
Ito, saging.
Yan oh.
Pasalubong.
Ah.
Meron pa dyan papaya.
Papaya, marami tayong prutas dyan, mga pasalubong. So mga kalibot, ito yung naging base camp natin ng ilang araw nun. So dito tayo ulit. Pero isang gabi lang kami. Kasi may flight na kami tomorrow.
Time check natin, eleven forty-one p m Ang flight natin mamaya pang alas singko ng umaga. Pero biyahe, biyahe agad tayo. Kasi guys, ngayon is maulan. Baka may baha. And mga kalibot, baba natin yung motor para hindi na mabigat sa biyahe. Baka pagdating namin dito, nangangabayo na si Kuya Bal.
Ngayong araw mga kalibot ay uuwi na nga kami ng Luzon makalipas ang mahigit dalawang taon na paglilibot namin sa Pilipinas. Hindi pa man namin natapos ang Philippine Loop ay kailangan muna namin bumalik sa Luzon para asikasuhin ang mga bagay na importante at magkakaroon nga kami ng bagong plano.
Morning mga kalibot.
At iiwan muna namin ang bahay jeep dito sa Mindanao pati na rin ang iba naming kasama.
So mga kalibot, uh, makalipas ang mahigit dalawang oras na biyahe natin guys. Dito tayo sa Laguindingan. Kaso guys, time check natin, one thirty-seven a m pa lang. Ang bukas ng airport is alas tres pa. Flight natin alas singko. So gagawin natin guys, maghanap tayo dito ng spot kung saan tayo pwede magpalipas ng oras hanggang alas tres. So mga kalibot, kakarating natin guys dito sa Laguindingan Airport. Ito nasa harap natin. And dahil mga kalibot, alas tres pa yung bukas ng airport. So nagparking muna tayo guys dito, yung bahay natin. Para antayin yung bukas ng airport. Flight natin guys mamaya ng alas singko. Patulog muna tayo ng mahigit isang oras. Idlip muna tayo guys. Nakaready naman yung mga gamit natin. Ito yung iba natin gamit. Si Ate Ed sa tulog. Si Mami saka si Jo sa kwarto. Oo.
So mga kalibot, nandito na tayo sa Laguindingan Airport. Nakapagpahinga na tayo. Tulog pa sila kuya, si tita, sila ate doon sa kwarto. Nakapag-park na tayo. Ayun. Ito Ed, nandito na tayo.
Hmm, alis si Daddy. Wala kang alam-alam.
So guys, first time ni Ate Eds makasakay ng eroplano.
Ay, first time ha?
First time ko.
Bye-bye. Kuya Pater! Ingatan mo si Kuya Bal.
Guys, sa mga po niyo guys.
Bye-bye! Wala, pinapasok na ni Kuya Bal yan eh.
Bye-bye na, bye-bye na.
Daddy, tara na, Daddy.
Wala, four minutes na lang.
Ay, three minutes dapat pinasok mo na, Daddy.
three minutes na lang. three minutes na lang po.
three minutes? five forty-five na ba?
Hindi po, ano.
Ano, te, kailangan maaga doon. Hindi ka pa naka-check-in eh. Baka ma hindi ka makaano, lipad.
So guys, naiwan sila Ate Jo dahil close na daw. So mga kalibot, nakapila na kami.
Kung maalala nyo nga ay April twenty-nine, twenty twenty-three nang simulan namin ang Philippine Loop dala ang lumang jeep na ginawa naming bahay. At simula nga noon ay di pa kami nakakauwi sa bahay namin sa Cavite. At ngayong araw nga ay makakasama na namin ulit ang pamilya namin kahit panandalian lang.
So mga kalibot, labas na tayo.
Hindi nga kami nagsabi kila mama na uuwi kami para may konting sorpresa.
Kuya, sa likod mo. Huwag po kayo maingay, huwag po kayo maingay.
Guys, si ate guys, yung panganay namin.
Pinalayas si Kuya Ante.
Ay, welcome, welcome home guys.
Hi, finally!
Ito na po yung bahay nila Kuya Antet.
Ate ni Pacman, ate.
Ate ni Pacman! Kilala pa tayo.
Mm, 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 mm. Guys, ito yung ano, yung upuan ng original na jeep.
Si ate kahit saan may parcel.
Bunso nila. Dito. Dito gusto gusto ni Jace kasi daw, dalawang beses lang siya pinapagalitan dito.
So guys, luto to ni mama guys, laing.
Pinsan ko po. Tingnan natin kung kayang kumain ng gulay. So guys, titikman ni Axel yung luto ni Lola. Masarap yun. Hindi lasang gulay yan.
So mga kalibot, alis muna kami ngayon. So ito guys yung talagang pinakarason ng pagbalik namin dito sa Luzon. Kasi recognition ni Jace at ni Didin.
Bye-bye tita.
Dito na po kami.
Let's go guys.
Yanan ko, no?
If you want, I'll come back again. I know I changed my mind too many times. If I say that I still love you, babe, leave all bad things behind.
Ang gaganda po ng mga teachers. Ang gaganda ng mga teachers niyo, oh.
I promise I won't mess things up like I did last time I saw you. I did a lot of things that I regret.
Guys, ang ganda si Grace Foods. Very nice ang mga teacher.
Oh, I decided it's been too long, baby. Reaching out to touch your heart. Hope for a maybe. I get a one-way ticket down the memory lane. There are two hearts beating, just nothing will ever be the same. We had a chance, babe, to work it all out, but we blew it on our foolish pride. And now I wanna scream and shout, I love that I love you. Wanna shout, I love that I love you, baby. Had a chance, babe, to work it all out, but we blew it on our foolish pride.
Guerrero Yesenia Beatriz D.
And now I wanna scream and shout.
So mga kalibot, after namin sa recognition ni Jace, nandito kami ngayon sa ano, bahay ng kapatid ko. Oh, shy type. Ayaw humarap. Babalik na kami sa Cavite, tapos sasalubungin natin yung ating bagong assistant!
Hello guys. Ah, aalis po sila mami.
Dito ka muna.
Mm.
Bakit?
May gagawin kami po ni May Cloud.
Oh, chinelas mo, tara.
Tara, sa, tara na, Mark. Hatid mo po muna kami. Saan sila Tito Jiro?
Pumunta nga kami saglit sa Marikina dahil meron kaming susunduin.
Baka yun siya. Hi! Hello!
Hello!
Kung naalala nyo nga nung nakaraan ay nag-post kami na kung sino ang gustong sumama sa ginagawa namin paglilibot sa buong Pilipinas. Open po siya sa lahat at pwede mag-apply ang lahat ng interesado. Tapos libre ka na sa pagkain, libre ang travel at may sahod pa na fifteen thousand pesos per month. Medyo marami kasi kaming inaasikaso kaya kailangan namin ng assistant habang full-time kaming nomads. At nung nag-post nga kami ay halos seven hundred ang nag-apply at isa doon ang napili namin.
Si Jaire, so siya yung magiging bago natin kasama. Saan ka pa galing?
Bicol po.
So galing pa siya ng Albay, Bicol. Tama, Albay.
Siya nga pala guys si Jaire, isang proud katutubo ng Blaan Tribe na galing pa sa Tupi, South Cotabato, Mindanao. Siya ay gumraduate bilang cum laude sa kursong B S Entrepreneurship sa Bicol University. Sila ngayon ay taga Legazpi, Albay at sa edad niya noon na nineteen years old ay nakapagtayo na siya ng sarili niyang negosyo na Bahay Kubo Cafe na tinawag niyang Kape Winika. Siya po ang napili naming isama sa aming paglalakbay sa buong Pilipinas dahil nais niyang ipakita sa buong mundo na kaya makipagsabayan ng isang katutubo sa makabagong panahon, na hindi lamang sila naninirahan sa bundok, nagsasaka at nagtatanim ng gulay, kundi may kakayahan ding yakapin at sabayan ang agos ng modernong pamumuhay habang pinagmamalaki ang kanilang pinagmulan at kanilang mayaman na kultura.
So guys, kakain muna tayo dito sa McDo since ito yung malapit para makakain si Jaire. Kasi super haba nung biyahe niya.
Bye, Nak. Love you.
Wait lang, di ko naayos.
Bye-bye. Bye. Thank you, boy.
Jay. Oo nga.
Nak, I love you, Nak. Bye-bye, love you.
Bye, me.
Love you. Bye-bye.
Ano tayo? Dasma, no? Dasma?
Hmm, lagi ako nasa La Salle Dasma eh.
Villar City is ilang, bago lang po yun, di ba?
Matagal-tagal na rin.
Mga ilang years na po.
Mga dalawa.
Ano, umalis nga tayo. Andito na po kami sa Cavite. <laughs> Bunso nila Antet. Anong height mo, Roan?
six to seven ata.
five six?
Oo, to seven.
Ikaw?
Never mind. <laughs> So guys, meron kaming surprise.
Ano gagawin niyo po?
Oh, surprise!
Wow.
I'm very excited kasi meron good news na meron kaming contract signing and super excited talaga ako.
Guys, oh.
Wow.
Luto ni Mama Laing. Luto natin sa Mindanao. Okay, so guys, bukas yung flight natin papuntang Mindanao, pero meron tayong dadaanan ngayon na posibleng makasama sa paglilibot natin sa Pilipinas.
Meron kaming isa pang good news sa inyo. So mga kalibot, meron kaming pupuntahan ngayon na contract signing. Napakalaking magandang balita niya for us. And dahil doon, mas mapapabilis yung paglilibot natin sa Pilipinas. Kahit kayo matutuwa kayo kasi syempre doon sa plano namin kasama kayo. Para mas marami kaming ma masasama sa paglilibot natin.
Ano, Jeff? Gumagana pa?
Magana pa, sir.
Anong issue nito?
Driver.
Driver? <laughs> Bala kasi na magdagdag ng isa pang sakyan natin sa paglilibot. And isa to sa kinikonsider namin. Bali guys, ang haba nito is twenty feet. Tara guys, pasok. Wow. So medyo bitin ako ng konti. Siguro mga ano lang to, mga five eleven siguro to, no? Or five ten. So makikita nyo guys, yung mga upuan nito is ginagamit daw to na pang-service ng mga empleyado dito sa Cavite. Konting ayos lang sa wirings, tapos ang gagawin natin guys, natanggal natin to. Gagawin natin tong ano, uh, bahay bus. Pero siguro focus to sa ano, magiging extension ng bahay jeep, magiging opisina. Wala na tong kitchen ano. Ano lang to, parang pinakasala saka opisina, office bus.
Office bus.
Kita nga natin guys no na matagal na siyang na-stock, makalat and medyo madumi. Ito guys yung dating lagayan ng T V nila. Ayan, medyo kumikita nyo yung dashboard dito. Kailangan na rin ayusin. Medyo luma na rin. Yung captain seat guys, tinan nyo. Talagang sira na rin siya. Tapos guys, yung pintuan niya is dito sa may bandang gitna. Tignan nyo guys, oh. Ito is Pwede pa naman, pero mas maganda kung mapalitan natin. Yung gulong ba niyan, sir? Recap? Recap na yung gulong niya, hindi pa? Recap na, oh. Sa bali ito, sir, ilang taon itong ginagamit?
Sa ngayon ay two years nang hindi nagagamit na shuttle.
So kung may mga papalitan, sir, ano mga papalitan namin dito kung sakali?
Ah, gulong, number one, para original.
Okay.
Bagaman makapal pa yung recap niya, eh, iba pa rin yung original.
Saka battery, ano?
Tapos, battery, yung repaint kami na magre-repaint.
Ah, repaint. Yung mga ilaw, sir. Sige, sige.
Kung may palitin sa ilaw, papalitan namin.
Okay. Yung register, sir, kamusta?
White.
White, okay.
Do-double check ko, hindi ko nakita.
Oo, sige, sige.
<laughs>
Pero ilang years na itong di nakarehistro?
Two years.
Ah, two years. Okay, guys.
Mm-mm.
So mga kalibot, Sir Alan pala, ah, kung mapanood niyo yung mga unang vlogs natin sa YouTube, dito talaga, ah, pinam- pinakamalaking ginawa yung bahay jeep.
Renewal. Nagsimula.
Dito naglagay ng solar, si Jeff yung, si Jeff yung nagwelding, nagkabit ng solar. So ang dami guys ni-repair dito sa bahay jeep. Dito rin, oh, yung awnings, no?
Awnings, uh, side awnings,
Dito rin guys. Oh, pag nisira <laughs> guys, pag nisira kami, even though nasa Mindanao kami, sila Sir Alan yung ating ano, virtual mechanic.
tinatawagan.
<laughs> And guys, si Jeff, oh. And ba- bago kami guys mag Philippine Loop, uh, yung huling araw namin, dito yung sir, di ba?
Dito, ah, dito.
Dito, di ba hapon? Tapos gabi, sa, sa, oh, sa, saka tayo nag Philippine Loop.
Lumakad na kayo. Mm-mm.
Oo nga. And yung awning, last day din yata yun eh. So mga kalibot kasi, uh, yung paglilibot natin, alam niyo naman na nagkasama tayo ng mga followers, mga kamag-anak sa atin nagbabakasyon. So magandang idea na meron tayong pangalawang bahay na kasunod ng bahay jeep sa paglilibot natin. And kung meron kayong plano na bumisita na sa bahay jeep, at least meron na kami ma-offer na tulugan or space.
Yes.
Pero okay lang yung height niya. Sa akin, kahit na ganito lang, kasi di naman normal yung height ko eh.
<laughs>
Sa average ba? <laughs> Uh, average Filipino.
Average Pilipino.
Sir Alan, matangkad na eh.
Mm, mas matangkad si sir eh.
Matangkad pa Ah.
<laughs> Tuloy-tuloy.
So bali ito guys, ang gagawin pala natin kapag naayos to, pag nasa Mindanao pa kami, ito ay baba ng Mindanao para talagang kasabay natin sa pag-iikot sa Pilipinas.
Mm-mm.
Pero kung sakali naman na nakarating na tayo ng Luzon at medyo napabilis yung biyahe natin dahil nga meron tayong ibang plano ngayon, bibilis guys yung biyahe natin.
Bibilis.
Pero ang gagawin natin, marami tayong loop na gagawin. Kasi mga kalibot, ang dami nag-aantay sa amin sa ibang lugar na parang nagtatampo sila na sobrang tagal naman daw. So, ganoon na lang siguro, uh, maraming loop na lang para yung cycle, maraming cycle, no?
Mas maraming kalibot ang mararating.
Oo. Siya guys, yung kauna-unang sponsor ng Bahay Jeep. So, wala rin sa kayong langis.
Tsaka langis, langis. Uh,
Oo. So mga kalibot, yung haba nito is twenty feet. Uh, yung twenty feet na yon, yun yung loob mismo ng Bahay Jeep, hindi kasama yung nguso. So mas mahaba dito yung Bahay Jeep, pero yung loob niya almost parehas lang.
bahay jeep. Almost.
Saka mas malapad lang siguro ng konti, no?
Mm-mm.
Oh guys, mas malapad ng konti yung Bahay Jeep dito. And may chance guys na baka magbalik-balik kami dito sa Cavite kasi kung gagawin ito at mas maganda na nandito kami para ma-vlog din natin ulit.
Correct. Oo.
Yan guys, so kitang-kita nyo naman. Gumagana, umaandar. Naka-double tire din pala, no?
So naka-private naman yung plate niya, kaya di na tayo mahirapan guys. Kasi kung naka-yellow plate yan, uh, ibig sabihin pang pasahero. So mas matrabaho sa paglalakad ng papeles. Tingnan nyo guys, oh, kailangan talaga ng repaint. Tapos yung ilaw sa likod, basag din. Yung mga salamin guys, kompleto naman. And naka, ano na rin, parang semi-tinted siya. Sir, thank you sir. See you soon, see you soon. Tara guys, see you Mindanao soon. <laughs> Sir, salamat ulit sir.
Thank you, sir.
Oh, salamat, salamat. Nakamiss din yung bahay natin na maandar, no?
Bye, bye.
<laughs> So guys, kita nyo, contract signing. Sponsor natin sa, sponsor nila sa atin yung barko ayun. <laughs> Yun yung gagamitin natin guys sa paglilipot sa Pilipinas. <laughs> Ikutan natin yung Pilipinas. <laughs> Ayun.
Lahat kayo kasama.
Oh, lahat kasama, buong barangay. <laughs>
I can't believe the time that has gone by. The memories will never fade. They keep me going in eternity. I'm waiting for you, waiting for you.
Actually, dati nga po namin ng director, mag-church
Hey guys, so katatapos lang nila Kuya at ate ng contract signing dito sa Fast Cat.
Hi mga kalibot! So today, nandito na tayo sa airport. Kasama natin si Jaire. And si Jaire yung napili natin na magiging assistant ni Antet para sa uh, ginagawa niya kung ano-ano.
Sa paglilipot namin sa Pilipinas, may mga times talaga na medyo delay upload namin kasi syempre we enjoy the travel and the, the journey. And need na namin talaga ng katulong. Out of six hundred na nag-apply guys, yung isa na pinaka the best na nakita namin is kasama na namin ngayon. So siya guys, yung tutulong sa atin. So guys, dito na tayo sa Mindanao. <laughs>
Ayan na ulit tayo sa Mindanao guys. May bago tayong additional family member.
Guys, nandito na tayo. Let's go!
Oh.
Hi! Galing pa po kayo ng Europe?
Saan? Ah, baka mag-magandong kami tapos Davao. Oh, and then baka mag-cancel na.
Saan kayo nakastay ngayon?
Sa ngayon mag-ngayon gabi sa City Hall.
Shout, shout out next time yung mga uh, Pinoy Europe truckers sa Europe, lahat ng mga truck driver sa Europe. Hello guys!
Hi!
Kasama ko si Ate Alpha.
Hi guys! First time niyang makikita ang bahay Gio.
Yeah.
Paano kayang mga kaguluhan yung nasa jeep ngayon? Thank you! Ay, namimiss ko na yung mga apo ko!
Ito na guys yung bahay namin.
Chat ko lagi siguro.
Ang cute-cute naman! Hello! Hello! Hello!
Garnet! Oh, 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 oh. Mm, mm, mm. Ano, si Garnet? Ano, si Papa? Mm. Ano, ano, mm.
Hindi sila mapakali. <laughs>
Mm.
Asus, aray, asus, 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 asus. Si Jaire.
Ayan guys.
Okay.
Bye.
<laughs> Sige, sige.
We're here! Let's go guys!
Oh, maliit lang.
Ang laki!
<laughs>
Ang laki pala!
Hello! Ang taba-taba mo! Ang taba-taba! Hello, Lito! Ang aming artistang aso. Ted, si Jaire.
Mukha mo si A J.
<laughs> Ah, si Kuya Val. Ala, ang lungkot. Lima lang tayo. Kailangan natin maghanap ng makakasama. Ay, guys, meron ako sa inyong balita. Kuya Val. Ang alin?
Yun.
Alin?
<laughs> Ano?
Ano? <laughs> Ay, bukod doon, hindi lang. Excited din siya.
Bago na tayo?
May second na bahay na tayo. Ah!
Asa nasa, nasa?
Nasa, nasa Dasma pa. So mga kalibot, kakarating lang natin sa Mindanao. Ito rin yung first time ni Jaire na nakita yung bahay jeep. We go inside.
Oh, pasok na, pasok na, alis na. Uli na, alis na, alis na, alis na. <laughs>
<laughs>